Ah, sige na, dali mo na sa kotse.
Sige po, sir.
Ew, so gross.
Nak, ang tawag dyan, mag-inang walang manners. Parang ngayon lang nakainom ng soup. Ew. Ew.
Hoy, ba't ba pinakikialaman yung pagkain namin? Kayo ba magbabayad nito?
Eh, paano naman kasi ang ingay mo kumain? Oh my God! Kadiri.
Kung makapagsalita ka, parang ang bango-bango ng utot mo ah. Ba't mabango ba ang utot mo sa utot ko?
Nay!
Ha? Eh, ma, ang pangit-pangit nga ng anak mo eh. Eh, mas maganda pa ang anak ko eh.
Susie!
Kala mo naman kung sino kayo magsalita? Ha? Kayo na anak ng Diyos?
Susie! Please sit down. That was totally uncalled for and unnecessary. You didn't have to do that.
Hindi ko naintindihan yung sinabi niyo. Pero parang galit ho kayo.
Hindi kailangan patulan ng mga negatibong tao. Lalo na sa ganitong pampublikong lugar.
Ang ayaw ko lang naman ho kasi, sir, yung nilalait kami. Lalong-lalo na pag dinadamay ang anak ko.
Eh, sir, ang payapa naman po kasi nung pagkain namin dito, wala naman po kami ginagawang masama, tapos pahiyain kami ng ganun.
Karen, mas nakakahiya kung papatulan mo mga ganong klaseng tao. Ha? If you want to be bigger than them, kung hindi mo lang papansinin, sila mapapahiya. Dahil naipakita mo sa kanila na mas sibilisado ka kaysa sa kanila. And besides, those were just words. Hindi kailangan pansinin. Kung sigurado ka sa sarili mo na wala kang ginagawang masama. Sige na, pagpatuloy na natin pagkain natin.
Lolo, sorry po ulit.
Pasensya na po, sir.
Huwag niyo na isipin yun. Kain na kayo.